Ay ano ga ho? Kamusta ga ho kayo? Ay ngayon nga ho palang umaga nga re, ako'y magwawalay na ng mga alaga kong biik. Dahil nga ho para mapera na. Aba aba, ay ngayon nga ho may presyo na ang mga biik, napakamahal na ho. Dini ho sa amin sa Barigon, Agoncillo, Batangas, ay ang kalakaran ng mga biik ay 6,000 pataas na ho. Ay maganda-ganda nga ho are, kaya nga ho iwawalay ko na at para magkapera ngayon darating na Pasko. Ay ngayon nga ho yung iwawalay na are ay 7 heads. At bago nga ho kami magwalay niyan, ay kami ho'y nagbibigay muna ng bakuna. Yun hong pampatanggal stress at vitamins. Para ho mas patuloy at gumanda pa ang aking mga alagang biik na are pag iwinalay. Kailangan, kailangan ho ay may maibigay tayo na pampatanggal stress sa kanila. Ay di yan nga ho at atin ang bibigyan ng bakuna. At disclaimer lamang ho, walang masasaktang biik. Are ho'y pagbibigay lamang ng vitamins at bakuna sa kanila. Ay ngayon nga ho pala, ay di ako lamang ho ngayon na nagwawalay at wala pa tayong katulong dahil nga ho ang tatay ay naglilinis pa ng mga patiner. Ay di habang naglilinis, ay di ako ho'y nagwawalay.
Swerte, lumaki ka ng malaki, malaki.
Abay, sa pag-aalaga naman ho ng baboy ay hindi ho basta na rin. Kailangan ho talaga ay ang iyong obserba at ang iyong pagtingin-tingin sa kanila kung ano mga pangangailangan at hindi pangangailangan. Lalo nga ho noong mga nagdaang may sakitan ng baboy na ASF ay talaga hong nakakatakot, nakakakaba. Pero kailangang lumaban at makipagsapalaran para ho manalo. Ay di ho iyan. Kung tayo nga ho'y natakot at hindi tayo sinuwerte, hindi ho tayo pinalad, ay di wala ho mangyayari. Baka ho tayo nalugi. Abay awa ho naman ng Diyos, ay tayo ho'y pinalad. Ay di gayon na nga ho, sa mga ho tinamaan ng ASF dyan, ay bangon. Pagsubok lamang ho yan at kaya nyo yan. Ay di gayon pa man ho. Ay di yan nga at nariyan na tatay at tayo ho'y tutulungan na. Ako lang ho'y magbibigay ng bakuna at sila na ang magdadala doon sa piggery na ating paglilipatan. Ay di yan nga ho, ang ibinibigay ko ho dyan bakuna ay 1 cc lamang.
Ayan o, tapos na tayo. At sa mga kagaya ko nga hong bagong magtuturok, kung kayo ay natatakot na masaktan ng biik, areho, yung taklob, pwede niyong putulin para hindi pumasok lahat ang karayom.
Ay gayon nga ho pala ang ginagawa ko sa pagtuturok. At ngayon nga ho inilabas ko na ring lalagyan ng kanilang painuman at di na rin ho papainumin para ho hindi sila manibago. Meron din naman hong paut-utan pero hindi pa ho iyan maalam umutot. Kaya di na lamang ho sa ating biniak na gulong ng sasakyan. Ay di yun ho, maraming maraming salamat sa inyo. At hindi ko nga ho pala ipinagbibili itong biik na ito dahil ho ako na rin ang mag-aalaga. At babayaran na lamang ito ni Boss Atan. Maraming salamat!